Isang viral video na naman ang ating panonoodin at bibigyan natin ng reaction video dahil isang bride lang naman ang ayaw magpakiss sa isang groom. Napilitan lang ba talaga ito? Or sadyang nahihiya itong si bride? So wag na natin patagalin pa. My name is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. So let's go! Hmm. Yan, ikikiss na niya yung, yung groom. Ay, yung bride, sorry. Okay.
Karon atong samahan ang pag-aluso alang ngadto sa iyang asawa.
So yun, no, kung makikita ninyo, ayaw magpakiss ng babae, parang parang nahiyang-hiya siya sa kanya, <laughs> sa kanyang asawa. Hindi ko alam kung nahihiya siya sa kanyang asawa o nahihiya, nahihiya siya doon sa maraming tao. So, tuloy natin. <laughs> Ayaw talaga, ayaw niya talagang paisahin kahit isa lang. Oh. <laughs> Hindi ko alam kung anong, kung anong nangyari ha. Bakit ganito? Ayaw talaga oh. Ayaw talaga pagbigyan. So kahit sinabi na noong pare na you may kiss the bride, ayaw niya. <laughs> Hindi ko alam. Ayan na, ayan na, kikis na, kikis na. Ayaw, ayaw talaga ng bride. <laughs> Kaya ginawa ng lalaki ito, makikita ninyo na payakap na lang siya. So wala siyang magawa. Bakit? Hindi ko alam no kung <laughs> siguro hindi pa ready itong magpakasal itong babae. Or baka naman, sabi ko nga kanina, baka nahihiya siya sa mga tao. Siguro, or kaya naman, baka berhen ito. Diba? Parang uh, inosente pa yung babae.
So ito na, <laughs> natapos na yung moment na yun, wala pa rin kiss na nagaganap. <laughs> Ito na, nagpictura na lang sila, wala na siguro magawa. Yung pare kasi nainip na. Ito, nagpictura na lang sila. Ayan, panoorin natin. O, tingnan natin dito sa, sa part na to is magkikiss silang dalawa. Ayan, kung makikita ninyo, kinukan sila. Kiss, kiss, kiss. Ayan daw. <laughs> Ayan, ayaw silang paalisin hanggat hindi sila nagkikiss. <laughs> Pero natapos na lahat yung misa, picture ang time na to, pero yung babae, di man lang <laughs> nagpapakiss. Diba? Ano kayang meron? <laughs> Grabe, ikikiss na ng groom yung bride, ayaw pa rin. Ano ba? Ano bang nangyari? Sig- siguro yung mga nakapalibot na to, mga ninong to, kasi mga lalaki sila. Mga ninong siguro. O, kiss lang daw, kahit isa lang.
One, two, three.
<laughs> Ayaw pa din nila. Ikikiss na ng groom yung bride, ha? Umiiwas pa rin siya, iwas pa rin siya ng iwas. Ano? <laughs> Ano na? Nagpakasal ka pa kung ayaw mo magpakiss. <laughs> O ano? Pakis ka na! Oh, wait lang. Ulitin natin. Ulitin natin sa part na to. Ulitin natin sa part na to. Parang nagpakis na siya eh. Ayan na. Ayan na, ayan na. Hindi ko nakita to eh. Yun! Nakita natin. Congrats! Nakaisa ka, boy. <laughs> Akala ko lalabas ka ng simbahan na hindi ka man lang makakaisa. Sige, panoorin pa natin. Yay! Tuntua yung mga, mga, mga ninong. Tuntua, nakahalik. Natapos na. <laughs> Natapos na lahat yung, yung misa, saka pa lang nagpahalik yung, uh, yung uh, bride.
Uh, <laughs> tuwang-tuwa itong yung groom at nakaisa na. <laughs> Okay, ito mga ninang siguro to. Ninong at ninang. Oh, isa pa daw ulit, isa pa. Yun! Nakaisa, nakadalawa ka na, boy. Dalawa na. Mahina pala si father eh. Kasi si father, yung pare, kanina sinasabi, you may kiss the bride. Hindi man lamang kinikiss nung, eh, hindi man lang magpa-kiss yung bride. Oh, ito, malakas to sa mga ninang at ninong. Nagpa-kiss. <laughs> Okay.
Okay, kiss. Before na makaon, mag-kiss ha, kay mo na sa atong kuan.
Ito na. Oh, ito, kiss pa din.
Okay, ready? One, two, three, kiss!
Eh. <laughs> Kahit na sa bahay, <laughs> ayaw pa rin magpa-kiss. Laugh trip talaga to si ate.
Madugay magsamot ani rin makakiss si Rina. Go, Rina! Okay, kaya mo yan. Okay, laban as a woman. One, two, three, kiss!
Yun! Nakatatlo ka na, boy! So, yun lang for today's video. So, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel at paki-follow na rin ako sa aking Facebook page. Once again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Thank you for watching.